Pagkakakilanlan ng testigo at mga karapatan sa patas na paglilitis.
This is presented to you by Education forty-seven oh eight. Just proceed to view the full content.
Ang pangkat ng mga abogado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa pangunguna ng internasyonal na abogado na si Attorney Nicholas Kaufman ay patuloy na nagpahayag ng mga pag-aalala tungkol sa pagkakakilanlan ng mga testigo ng prosekusyon. Mga karapatan sa patas na paglilitis sa ilalim ng Rome Statute. Iginiit ng depensa na ang akusado ay may may karapatang malaman ang pagkakakilanlan ng mga testigong tumutestigo laban sa kanya upang makapaghanda ng epektibong depensa na isang pangunahing bahagi ng Artikulo sesenta y siyete ng Rome Statute, ang mga karapatan ng akusado. Ayon sa depensa, ang pagpayag sa mga testigo na manatiling hindi kilala o bahagyang tinakpan ang pagkakakilanlan sa mga yugto bago ang paglilitis ay nakapipinsala sa kakayahan ni Duterte na hamunin ang kredibilidad ng mga testigo, patunayan ang katotohanan ng kanilang mga paratang at imbestigahan ang mga posibleng motibo o pagkiling. Ang depensa ay naghain ng mga mosyon na humihimok sa buo at maagang pagsisiwalat ng mga pagkakilanlan ng testigo, na nangangatwiran na ang pagkaantala ng pagsisiwalat ay hindi patas na makakasama kay Duterte at sisira sa tamang proseso. Iminumungkahi din ng depensa na kung ang prosekusyon ay labis na umaasa sa mga hindi kilala o hindi isiniwalat na mga testigo, maaring masira nito ang pagiging maasahan at katanggap-tanggap ng ebidensya. Ang pre-trial chamber at ang registry ng I C C ay paulit-ulit na binibigyang diin ang kahalagahan ng pagprotekta sa mga testigo, lalo na sa mga sensitibong kaso na kinasasangkutan ng mga malalaking krimen at mapangyarihang mga individual. Pinayagan ng I C C ang pansamantalang pagtatakip, pagtatago ng mga pangalan, lokasyon, at mga detalye ng pagkakakilanlan para sa mga partikular na testigo, lalo na sa mga nahaharap sa panganib ng pananakot, paghihiganti o panliligalig. Nagpasya ang I C C na ang pagkakakilanlan ng mga testigo ay isisiwalat sa depensa sa susunod na yugto kapag naipatupad na ang mga hakbang sa proteksyon at malapit na sa yugto ng paglilitis, hindi kinakailangan sa mga paglilitis bago ang paglilitis. Victim and Witness Protection Unit, V W, lubos na umaasa ang I C C sa unit na ito upang masuri at ipatupad ang mga programa ng proteksyon, tulad ng paglilipat o mga hakbang sa pagkawala ng pangalan para sa mga testigong may mataas na panganib. Ang kasanayang ito ay naayon sa mga nakaraang kaso ng I C C tulad ng Lubanga, Ongwen at Ntaganda, kung saan pinayagan ang bahagyang pagkawala ng pangalan sa panahon ng pre-trial upang maiwasan ang pakikialam o pagbabanta sa testigo. Pinagtibay ng chamber na ang mga karapatan ng akusado ay hindi nilalabag hangga't matanggap niya sa kalaunan ang impormasyon ng testigo na may sapat na oras upang maghanda ng depensa.
Ang tanggapan ng tagapag-usig sa pangunguna ni Karim Khan ay mariing ipinagtanggol ang pangangailangang protektahan ang mga pagkakakilanlan ng mga testigo sa yugtong ito. Binanggit ng prosekusyon ang isang huwaran ng mga pagbabanta at panliligalig laban sa mga testigo sa Pilipinas, lalo na ang mga naugnay sa war on drugs. Maraming mga testigo ang umano'y nagtatago o nasa ilalim ng mga hakbang sa seguridad. Ang pagkilala sa mga testigo ng masyadong maaga ay maaring maglagay sa panganib ng kanilang buhay o sa kanilang mga pamilya at maaring humantong sa pananakot na nakakasira sa integridad ng proseso ng hukuman. Binigyang diin ng prosekusyon na pinahihintulutan ng batas internasyonal ang pagkaantala ng pagsisiwalat ng mga pagkakakilanlan para sa kapakanan ng hustisya at seguridad. Ang ilang mga testigo ay maaring gumamit ng mga alias o pagbabago ng boses at imahe sa mga susunod na pagdinig. Iginiit ng prosekusyon na ang mga hakbang na ito ay legal at kinakailangan at handa silang ibunyag ang buong pagkakakilanlan sa isang phased at kontroladong paraan. Hinahanap ng depensa ang buong pagsisiwalat ng maaga na binabanggit ang mga karapatan sa patas na paglilitis. Binabalanse ito ng I C C sa pamamagitan ng pagpayag sa pansamantalang pagkawala ng pangalan na nakatuon sa proteksyon ng testigo at pagsisiwalat sa ibang pagkakataon. Iginiit ng prosekusyon na ang maagang pagkilala ay maaring maglagay sa panganib ng buhay na binibigyang diin ang seguridad at tamang proseso. Lumilikha ito ng legal na tensyon sa pagitan ng dalawang pangunahing prinsipyo, ang karapatan ng akusado sa isang patas na paglilitis, kabilang ang karapatang malaman at harapin ang mga nag-aakusa, at ang proteksyon ng mga testigo, lalo na sa mga kaso na kinasasangkutan ng mga makapangyarihang tao at mahihinang mapagkukunan. Nilalayon ng I C C na itaguyod ang pareho sa pamamagitan ng pagkontrol sa panahon at mga kondisyon ng pagkilala ng testigo. Ano sa tingin mo ang magandang proseso? Tama ba si Kaufman na dapat makilala kaagad ang mga testigo? I-comment ang iyong opinyon tungkol sa isyong ito sa comment section. Hanggang sa susunod na talakayan.